Wow! Ang sarap! Ang bango-bango ng pansit! <laughs> Ito yung handa namin ni nanay ngayong piyesta! <laughs> Bebang! Luto na ba yung pansit? Darating si Maring Tere, pati si Prencess, makikain dito sa atin. Malapit na po, Nay! Konting halo na lang po! Bilisan mo dyan, ha! Magbibihis lang ako! Apa! <laughs> Sila Princess, makikipiesta sa amin. Siguradong masasarapan sila sa luto kong pansit. <laughs> Bebang! Bebang! Ay! Nandiyan na sila Princess pati si Aling Tere! Maring Sitang! Nandito na kami ni Princess! Wait lang pa, Aling Tere! Nandiyan na po ako! Magandang gabi, Bebang! Happy Fiesta! Happy Fiesta rin sa inyo, Princess Aling Tere! Bebang, nasa si nanay mo? Nasa loob po si nanay Aling Tere, nagbibihis pa. Ganun ba? Papasok na kami sa bahay niyo ha, para makikain. Sige po, pasok kayo sa bahay namin. <laughs> Tara na, Princess. Yes! Papasok na kami! Wow! Ang laki ng bahay niyo, Bebang! Ngayon ako nakapasok dito. Tapos yung mga gamit niyo, ang gaganda! Nay, sa susunod po, tayo naman magpagawa ng malaking bahay, ah! Mag-aral ka rin kasing mabuti, Princess, para kapag laki mo, makabili ka ng ganito kalaking bahay. Ano ba yan? Ang tagal pa po nun! <laughs> Bebang, may pasalubong pala kami sa'yo! Talaga, Princess? Charan! Eto! oh! Ano yan? Plato? Walang laman? Kasi dito kami kakain ni nanay eh. Tapos mag-uwi pa kami. <laughs> Ikaw talaga, Princess. Matakaw ka. Bebang, ano palang niluto niyong handa para sa fiesta? Halip po kayo rito, Aling Tere. Meron po kaming tinapay, chicken, lumpia, tsaka nagluto rin po ako ng pansit. Wait lang po, kukunin ko. Ito po, oh, bagong luto. Wow! Ang dami! Ang sasarap! Bongga naman yung mga handa niyo, Bebang! Gusto ko yung lumpia, pati pansit! Favorite ko yan! Bebang, hindi pa ba tayo kakain? Gutom na kasi ako eh. Antay na lang po natin si Nanay Aling Tere para sabay-sabay po tayong kumain. Nay! Andito na po si Princess pati si Aling Tere. Sabay-sabay na daw po tayo kumain. Huwag na natin antayin si Maring Sitang Bebang. Mauna na kami kumain. Kaya nga, Bebang, gutom na ako. Kumain na tayo para hindi mapanis yung handa nyo. Baka magalit po si Nanay. Hindi yan. Akong bahala sa'yo. Tara na, Princess. Kumain na tayo. Yay! Kakain na ako! Nay, eto po yung plato niya. Oh, no! Wow!
Princess, dami mong kumain ha, para hindi na tayo magluluto sa bahay. Sige, Nay, para mabusog ako. <laughs> Mm, ang sarap! Itong lechon manok, gusto ko! Oh, mm, ang sarap! Princess! Dahan-dahan kayo kumain para hindi maubos yung handa! Ang dami talaga nilang handa. Mabuti na lang, may dala ko ditong plastic. Pupunin ko to ng maraming pansit. Lagot! Nagpalit na sa aling tere! Nay, pati po tong lumpia, kunin niyo na po! Pati yung lumpia, kinuha rin! Pati po tong buong manok, ilagay niyo na po dyan sa may supot! Yari ako nito kay nanay! Ubus na yung handa namin! Princess, baka meron pa tayong uuwi dyan. Akin na! Ito po na yun! Yung tinapay! Ang lalaki! Ilagay niyo na rin po ito sa may lalagyan! <laughs> Ayan! Masarap din yan!
One hour later.
Ay, salamat! Busog na busog na ako! <laughs> Tara na, princess! Umuwi na tayo! Pumunta pa tayo sa bahay ni Aling Sonya. Makikikain din tayo dun. Sige po, Nay! Alis na po tayo! Doon naman tayo kay Aling Sonya! Sigurado masarap yung mga handa niya! <laughs> Bebang, uwi na kami! Salamat sa handa niyo! Marami ako na ibalot! Bye-bye po, Aling Tere! Happy Fiesta! Halika na, princess! Bye-bye, Bebang! Alis na kami! Sa susunod na piyesta ulit! <laughs> Ano ba yan? Wala na kaming handa ni nanay.